Nakarating na si Rashid sa bahay nina Malena. Sinalubong siya ni Mang Pilo. Hindi niyo ho ba kasama si Malena? Agad na tanong nito sa kanya. Wala ho ba siya dito? Tanong din niya. Wala ho. Ang mabuti pa ho ay pag-usapan muna natin ang sitwasyon namin ng inyong anak. Sabi niya dito. Ano ho ang ibig niyong sabihin, senyorito? Sabat naman ni Aling Anding. Pwede ho bang huwag ninyo akong tawagin senyorito? Wika niya sa mga ito at pagkatapos ay kinuwento niya ang buong pangyayari. Humingi din siya ng tawad dahil sa mga nangyari sa kanila ng mga nakaraang araw. Kung gano'n ay hindi pala kayo nagkakaintindihan, ani Mang Pilo. Gano'n na nga ho, matamlay na sagot niya sa magiging biyanan. Hindi ho ba alangan ang aming anak sa inyo? Mahirap lang ho kami at hindi pa siya nakatatapos ng kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Muling sabi ni Mang Pilo sa kanya. Mahal na mahal ko ho si Malena at walang halaga sa akin ang katayuan niya sa buhay. Mayaman na ho ang aking pamilya at ako man ay may sarili na ring negosyo. Maaari ko rin ho siyang pag-aralin sa college pagkapanganak niya. Ang problema natin ngayon ay kung saan natin hahanapin ang batang iyon. Lani, magdala ka nga rito ng merienda, utos ni Aling Anding sa anak. Napabuntong hininga na lamang siya dahil sa kawalan ng pag-asa. Wala na siyang alam na maaaring puntahan ni Malena maliban sa lugar na iyon. Kumain ka muna, Rashid. Pagkatapos mo ay pupuntahan tayo. Wika ni Mang Pilo sa kanya. Saan ho? Biglang nabuhayan ang loob na tanong niya. Sa kapatid niya sa kabilang isla. Doon malimit magpunta si Malena kapag nagtatampo siya sa amin. Si Aling Anding ang sumagot sa kanya. Huwag na ho tayong sumakay sa helicopter. Malalaman agad niya ang ating pagdating. Baka magtago pa iyon. Anito. Nakakain siya ng maraming biko dahil sa sinabi nito sa kanya. Bigla siyang nakaramdam ng gutom sapagkat kagabi pa siya hindi nakakakain ng maayos. Lihim na nasiyahan ang kanyang mga biyanang hilaw. Nakita ng mga ito na talagang seryoso siya sa anak ng mga ito. Matapos na kumain ay nagtungo sila sa sakayan ng ferry boat. twenty minutos daw ang kanilang pagiging biyahe. Inip na inip siya. Napakatagal ng twenty minutong iyon para sa kanya. Sabik na sabik na siyang makita ito at mananalangin pa rin siya na sana'y naroon na nga ang babaeng pinakamamahal niya. Huwag kang mag-alala, Rashid. Sigurado akong naroon si Malena. Pukaw ni Mang Pilo sa kanya. Sana nga ho. Pakiramdam ko ay masisiraan ako ng bait kapag hindi ko pa rin siya nakita ngayong araw na ito. Talagang mahal na mahal mo ang aking anak. Hindi ko na ho kayang mabuhay nang wala siya sa piling ko. Magkikita na uli kayo. Maniwala ka. Sa akin, garantiya nito. Naiinip na nga ho ako sa ating biyahe. Napangiti ito dahil sa kanyang sinabi. Malapit na tayo. Natatahulan ko na ang daungan. Sabi nito sabay turo nito sa may dalampasigan. Ilang sandali pa ay dumaong na ang kanilang sinasakyan. Malapit lang sa dalampasigan ang bahay ng kapatid ni Mang Pilo, kaya hindi sila gaanong nagtagal sa kanilang paglalakad. Ang tiyahin nitong si Aling Tikya ang kanilang inabutan. Mailap agad ang kanyang mga mata nang makapasok sila sa loob ng kabahayan.
Nandito ba ang pamangkin mong si Malena? Tanong ni Mang Pilo sa kapatid nito. Dumating siya kahapon, sagot nito. Sino siya, kuya? Tukoy nito sa kanya. Siya si Rashid Elizalde Fuentebella, ang kasintahan ni Malena. Nagkaroon sila ng kaunting hindi pagkakaunawaan. Paliwanag nito at pagpapakilala sa kanya. Magandang hapon ho. Nasaan ho siya? Lakas loob na sabi niya kay Aling Tika. Nandoon siya sa ilalim ng punong mangga. Turo nito. Ito'y pwede ho bang isama ninyo sina Tia at Tiyo sa bahay ninyo? Pakisabi na rin ho sa piloto na hintayin na lamang kami. Hiling niya sa mga ito. Binigyan niya ng panggastos ang mga ito. Walang kamalay-malay si Malena na pinagkaisa na ito ng mga kamag-anak na iwanan sa kanyang pangangalaga. Pinagbigyan siya ni Mang Pilo, ipinagkatiwala nito ang anak sa kanya. Nag-ipon muna siya ng lakas ng loob bago siya nagpunta sa lugar na kinaroroonan nito. Nakahiga ito sa isang malaking duyan at nakapikit. Akala niya ay natutulog ito, ngunit narinig niya ang mahina nitong paghikbi at nakita niya ang pagdaloy ng mga luha nito sa magkabilang gilid ng mga mata. Hindi niya siya nakatiis na hindi ito lapitan at haluin. Dahan-dahan siyang naupo sa gilid ng duyang kinahihigaan nito. Napabalikwas naman ito nang maramdamang may taong naupo sa tabi nito. Anong ginagawa mo dito? Galit na tanong niya dito. Sinundan kita. Parang kinakabahang sagot nito sa kanya. Bakit mo nga ako sinundan? Dahil ba sa dinadala ko ang anak mo? Na hinahangad mo rin? Malena, please, let me explain. Pakiusap nito. Wala ka nang dapat na ipaliwanag. Hindi mo kasi naiintindihan ang lahat. Bakit? Hindi pa ba sapat ang naging kabayan ko sa buhay ni Junie? Ano pa ba ang dapat kong gawin para mapatawad mo ako? Hindi ko ginusto ang nangyari sa kanya. Masakit din sa akin ang kanyang pagkawala dahil napamahal na rin siya sa akin. Rashid, parang awa mo na. Huwag mong kunin sa akin ang ating magiging anak. Siya na lang ang nalalabi sa akin. Pakakasal ka na sa ibang babae at magkakaanak ka rin sa kanya. Kaya ipaubaya mo na sa akin ang sanggol na dinadala ko. Umiiyak na pakiusap niya dito. Tama ka. Magkakaanak din ako sa kanya. Sa katunayan ay buntis na siya ngayon. Kung ganun pumapayag ka na sa kahilingan ko sa iyo. Nabuhayan siya ng pag-asa. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso ay naroon ang sakit dahil nalaman niyang buntis na rin pala ang babaeng pakakasal nito. Hindi ako makakapayag. Garalgal ang boses na sagot nito. Sakim ka, wala kang awa. Sigaw niya dito kasabay ng malakas na paghagulhol. Malena, please calm down. Baka kung ano mangyari sa baby natin. Masuyong sabi nito sa kanya kasabay ng pagyakap nito sa kanya ng mahigpit. Lalo siyang nahabag sa kanyang sarili nang muli niyang maramdaman ang init ng dibdib nito. Tahan na, mahal ko. Malambing na bulong nito habang hinahaplos nito ang kanyang likod. Nagmistula siyang bata na binibigyan ng laruan at candy. Biglang nawala ang hirap, sama ng loob at sakit na kanyang nararamdaman.
Parang magic word ang mga binitiwan nitong salita na hindi niya mapaniwalaan. Anong sinabi mo? Ang sabi ko, tama na ang pag-iyak mo, mahal ko. Pilyong ulit nito sabay kindat sa kanya. Mahal mo ako, ulit niya. Mahal na mahal kita at ikaw ang babaeng pakakasalan ko. Wika nito bago ang kasabikan ng inangkin ang kanyang mga labi. Dahil sa kanyang natuklasan ay buong puso niyang tinugon ang mainit na halik na iginawad nito sa kanya. Kailan pa? Tanong uli niya nang matapos ang matamis na halik na kanilang pinagsaluhan. Kailan pa ang alin? Kailan mo pa ako minahal? Since the first time I set my eyes on you. Namumula ang mukhang sagot nito. Bakit ngayon mo lang sinabi? Nagmamaktol na siya, sita niya dito. Hindi ko nga rin maintindihan ang aking sarili kung bakit bigla akong natorpe. Samantalang noon ang lahat ng babae na magustuhan ko ay nakukuha ako agad dahil sa matatamis na salitang sinasabi ko sa kanila at dahil na rin sa taglay kong kagwapuhan. Pero nang dumating kay para akong binatilyo na dinadaga sa dibdib. Patawarin mo ako kung idinadahilan ko ang pagkamatay ni Junie para manatili ka lang sa piling ko. Mahabang paliwanag nito. Ang ibig mong sabihin ay ako palang babaeng pakakasalan mo. Kaya ba tinatanong ako ng ate Romina mo ng tungkol sa ideya? Bang detalye ng kasal? Yeah, may isang bagay lang ako itatanong sa'yo. Ano yun? Do you love me? Tinatanong pa ba yun? Namumula ang mga pisngi sabi niya. Gusto ko lang marinig sa mga labi mo ang katotohanan. Kung hindi ba kita mahal ay papayag akong maging ina ng magiging anak natin. Para sa aming mahihirap, ang dangal ng isang babae ang aming kayamanan. At ipinagkaloob ko lang namin ang bagay na yun sa lalaking nilalaman ng aming puso. I love you, my sweet Malena. Wika nito bago siya niyakap ng mahigpit. Dahil kapwa rin nananabik sa isa't isa, ay doon na sila nagpalipas ng gabi. Napanis sa paghihintay ang piloto ng helicopter, ngunit higit na importante ang kaligayahan ng amo, kaya okay lang dito ang nangyayari. Kinabukasan ay magkasama nang bumalik sina Malena at Rashid sa bahay ng mga Masangkay. Nagpaluto si Rashid ng kaunting mapagsasaluhan para makilala siya ng mga kapitbahay ng mga biyenan. Natutuwa ang mga magulang ni Malena dahil nakatagpo ito ng isang lalaking mayaman, matalino at may pinag-aralan. Higit sa lahat ay galing pa sa kilalang angkan at alam nilang mahal na mahal ang mga ito. Nauna na silang dalawa sa Elizalde Mansion at pinasundo na lang niya ang mga magulang nito para makadalo sa kanilang kasal. Ipinaliwanag din niya sa mga ito ang kaugalian at tradisyon ng kanilang angkan. Naunawaan siya nina Aling Anding at Mang Pilo, pero nangako siyang magkakaroon din ng reception sa bahay ng mga ito pagkaraan ng isang araw matapos ang kanilang kasal. Tuwang-tuwa sina Cynthia, Ronald, Romina at Miriam nang malaman ng mga ito na nagkasundo na sila. Mabilis na lumipas ang dalawang linggo at dumating na rin ang araw ng kanilang pinakahihintay. Humanga nga ito nang makita ang wedding gown na isusuot nito. Ganoon na lang ang pasasalamat nito sa kanyang panganay na kapatid. Napakaganda rin ang napangasawa ni Rashid, komento nina Gina at Shirley. Talagang mahusay pumili ang ating mga anak. Taas noong sabi ni Cynthia.
Liyad naman ang dibdib niya dahil sa narinig na bulong-bulungan. Alam niyang totoo ang lahat ng mga sinasabi ng mga tao dahil siya man ay talagang nabaliw sa kagandahan nito. Nangingislap naman ang mga mata ni Malena dahil sa matinding kaligayahang nadarama nito ng mga oras na yun. Hindi nito akalaing mapapaibig nito ang isang Rashid Fontabella. Mabuhay ang bagong kasal. Sabay-sabay na sigaw ng kanilang mga bisita matapos ang seremonya. I love you, malakas na sabi ni Rashid sa kanya bago nito inangkin ang kanyang mga labi sa harap ng paring nagkasal sa kanila. I love you too, honey, and I promise to love you for the rest of my life. Pangako niya sa asawa. Muling nagkasama-sama ang buong angkan ng mga Elizalde sa mahalagang araw na iyon. Maligayang maligaya naman ang bagong kasal sapagkat nagkaroon na rin ng katuparan ng kanilang pag-ibig. Natupad ang pangako ni Rashid sa mga biyenan nito. Naghanda rin sila ng bukod sa summer. Pagkalipas ng limang buwan ay isinilang ang kanilang panganay. Junie din ang pinangalan niya rito dahil gusto niyang maalala ang batang naging daan ng kanyang kaligayahan. Naging masaya ang kanilang buhay may asawa na biniyayaan ng pitong anak. Sila ang may pinakamaraming anak sa lahat ng mga Elizalde.